Of International Missionary Day. Lord, as we celebrate this great occasion, we celebrate our calling as your chosen people. Calling as your church through the ministry of the good man of the house, our beloved apostle.
Ayun mga tropa, nakarating na tayo. Ang oras na. Alas 5. Nagising ako kanina, mga 4:30. Sabi ko, baling mag-fishing ah. <clears throat> Wala din naman ginagawa sa bahay. Kaso pinakamalapit na spot dito sa akin, itong ano, H2O. Ayan, dito tayo magta-try. Try lang tayo ng minnow. Kung meron. Yun, may umaano dun oh. May naniniyab dun, tayo dun. Dun tayo. Try natin kung makakadali tayo. Dala ko yung fishing rod ko. Tapos may program yata dito kanina. Eh, magpapasok kanina eh. Pero bumalik ulit tayo. Try natin bumalik. Yun, pinapasok naman tayo. Kakaayos lang pala ng GoPro ko kaya ititest ko ngayon kung malinaw pa rin. Kasi nalubog to sa tubig nung nagpunta akong Mindoro. Try natin kung maganda pa yung kuha niya at yung kanyang pick up ng sounds. Kaya try lang natin dito. Ay, putik. Yan. Testing tayo dito kung meron. May naniyab oh. Malaki yun. Testing lang natin kung merong isda dito. Set up muna ako mga tropa. Tingnan natin yung reel. Bago pala tong rod. <laughs> Kasi hindi pa dumarating yung rod ko na in order. Ay ginamit muna natin tong ating bagong kuha. Bigay sa atin ng YW Fishing Store. Ayan oh. Sugailang na ultralight. Pantry lang. Wala pa tayong rod. Try natin mag-cast dito. So yun mga tropa.
Hagis tayo. Naka-set up na tayo. Sana malinaw yung pick up pa rin ng ating sound. Kasi nasira tong GoPro natin eh. Tinitest lang natin ngayon kung maganda pa rin yung sound niya. Pinaayos natin kanina sa SM. Sana okay. Ang labo na ng tubig dito sa H2O, grabe oh. Kulay kalawang na ang tubig. Sana wala tayong masabitang kahoy. Doon tayo sa may medyo gilid. Pwede natin magpalit ng lure. Medyo maliit. Malaki kasi to eh. 9 grams. Try natin yung multong hipon na medyo maliit yung katawan. Ito. Tapos, cast tayo dito ng mga 5 cast. Tapos pag walang kumagat, lipat tayo doon sa may kabila. Last cast mga tropa, lipat tayo. Doon tayo sa may gilid, medyo gilid. Yan, baka mayroon dyan. Sana wag sumabit sa bato. Yun, sumabit na nga sa bato. Oops. Lipat na tayo mga tropa, doon tayo sa kabila. Lipat tayo dito sa may kabila. Dito, try natin dito.
Testing. Sobrang low tide pala ngayon. Walang isda dito. Tsambahan na lang pag makadali. Dumi na ng tubig dito, grabe. Nung mga unang-unang punta ko dito, hindi naman ganito ang tubig dito eh. Ngayon, sobrang dumi na. Ma-brown-brown. Sana maganda yung in-order kong rod na bago. Para mai-ready natin next week. Sana may spot kami next week. Dahil tumatalo, no? Ano yun, banak? Nakakailang kasa tayo? Tandaan? Wala pang strike ah. Kahit basura, walang strike ng basura ah. Maaga pa naman. Siguro pag nawala na yung araw na yan, uwi na tayo. Pero maganda makahuli tayo, no? Yun, may isda doon. Kaso ayaw kumagat. Tinamaan eh. Try ko kaya mag-jig. Kita pa kaya jig dito, ang dilim.
Dagat, pulang-pula.
Kulay brown.
Hindi na lang. Lulutang na naman itong mga isda.
Gagi. Natanggal yung ano natin, lure, oh. Habang nire-retrieve natin, buti hindi natanggal sa pagka ano, sumabit dun sa ano, sa main line. Tapos biglang natanggal sa snap. Ano yun natanggal? Hindi nakalock? Ah, natanggal sa pagkalock. Ayan oh, tanggal. Buti nakalas, sayang sana yung lure natin. May mga lumalangoy dito kaso parang ano, parang hindi naman kakagat sa lure. Mga banak yata to. Yun, nandun sa dulo, ang layo, ang laki. Hindi man lang lumapit-lapit dito. Nadali ko rin kayo. Bang. Sunset na mga tropa oh. Ang ganda ng kulay ng araw. Orange na orange. Punta tayo doon para makita nyo yung sunset. Videohan natin. Wala din naman kumakagat. Eh, mag-sightseeing na lang tayo. Yo mga tropa. Kita dito pala. Tanaw pala dito yung sunset. Ayan, ang ganda. Manila Bay Sunset. Try natin kuhanan ng ano yan, ng picture dito sa camera ko. Sunset. Yun oh. <coughs> Sana maganda ulit yung pick up ng camera natin. Sana malinaw yung kuha at sana maganda yung sounds para hindi na tayo bibili ng bagong camera. Mahal pa naman ang GoPro. Yun, wala na yung araw, lumubog na. Wala na talaga siya. Konti na lang.
Ganda ng araw. So paglubog niyan, eh pag-uwi na rin natin. Wala talaga dito isda sa may H2O, no. Siguro makakahuli kayo dito, bait and wait. Pero kung ano, casting, mahirapan din kayo makahuli lalo kung micro jig gamit niyo dito. Maraming sabit dito. So tinesting lang talaga natin yung camera na pinaayos ko kanina. Yan mga tropa. So yung mga tropa natin dyan na nanonood na hindi pa nakasubscribe sa channel natin or hindi pa nakapollow doon sa ating Facebook page, papollow naman mga tropa. So para sa mga susunod na video, hindi nyo ma-miss yung mga uploads natin. So ano na mga tropa, sa susunod natin pagkikita, paalam!